Hello guys, support to this video. Nagkuan ko guys, nagtughong. Tapos na kumain ha, tapos na kumain. Tapos nakita ko yung kanin guys. Ay, ay, tinughong ko siya guys, tinughong ko siya. Tingnan nyo guys. Ito. Yan, tinughong ko guys. Tapos yung isa ay charang, di ba? Saging. Balag saging, basta labing. Kaya kainin ko sa kwarto guys, habang mag-cellphone. Ay, ito nilugaw ko ay pinakamasarap. Namiss ko talaga tinughong ni Mama guys. Kaya, at walang iba halo dito guys, kundi asin lang. Tapos masaya na ako dito guys. Masaya na ako. Ganito lang kami guys, basta ano, masaya lang sa mga nilugaw. Namiss ko na to. Mamaya ko to kainin guys kasi busog pa ako ha. Busog pa. Mamaya na yan. Pero, ito ang inabangan ko guys. Yung hindi siya masyadong hinog. Ano? Masyado siyang, ano guys, yung hinog sa puno ba? Hey, bye! Abangan! Bye-bye! Abangan natin guys ang pagkain ng saging.